Pasalubong guys, gikan sa Kuwait, gikan sa Pilipinas sa akong amiga. Thank you, Aswang, sa imong pasalubong. Doon na ni saging saba, guys, kaso lang ano, hindi ko na i-picture kay dahil niluto ko na. Tapos ito ay sidan kung i-post ko to sa ano ko, sa YouTube ko kasi wala nang kuwan. Yan guys, so mga pasalubong ko galing sa Pinas. Ni Aswang Imelda. Thank you, Aswang, sa imong pasalubong. Thank you very much. Ang dami. Yan, may pulburon gikan sa Goldilocks. Yan. Tapos, parang cookies. Galing siguro to sa kanilang bayan. Yan. May yema. Mani. At saka itong mani na yan na lang kinain ko kagabi. Ha ha ha. Kasi nasarapan ako, kinain ko. Yan siya, guys. Meron tong saging saba pero hindi ko na ikuan dahil niluto ko na. Nilaga ko. Kinain ko dala with kape. Ayan siya. Thank you, Imelda. Thank you, thank you. Support my YouTube channel, guys, and then my FB page. Support, support. Ayan siya. Dami niya. Thank you, Aswang. Thank you very much.